Nakita ko pag-akyat ko sa langit ang isang solid wall papunta sa Golden City ng ating Panginoong Hesus. Kumikinang ang bawat daan at ang solid wall na dinaraanan ko. Pumasok ako sa isang pintuan na bukas. Ang pinto ay puro ginto at may matibay na haligi sa magkabila. Agad akong nagtanong sa ating Panginoong Hesus kung saan ang Golden Bridge ng langit. At bigla niyang tinuro ang Golden Bridge na hindi ko nakita dati noong pumunta din ako sa heaven noong year nineteen ninety-nine. At ngayon, nakita ko na ang Golden Bridge. Lumakad kami ni Lord Jesus sa isang maliit na daan na ginto at papalapit sa Golden Bridge. Noong umakyat ako, tinititigan ko ang Golden Bridge. Maliit lang siya at napakaganda ang Golden Bridge. Dahil ang grill ng Golden Bridge ay kumikinang sa ginto at may mga gems ang nakadecorate sa bawat grill. Mga diamante na napakarami at paiba-ibang kulay. Sobrang kakaibang Golden Bridge na di mo matatagpuan sa lupa. At walang makakahigit dahil sa sobrang ganda. Puno ng kaningningan dahil sa pagmamahal ni Lord Jesus Christ sa ating lahat. Nakita ko din dito sa Golden Bridge ang isang maliit na river. Dito ko nakumpirma na itong river, dumadaloy ito patungong River of Life doon sa paradise ni Lord Jesus. At dito siya nagsimula ang river sa kanang trono ng ating Panginoong Hesus at sa kinatatayuan ko papunta sa River of Life sa paraiso. Pagkababa ko sa may hagdanan ng Golden Bridge, nakita kong sumasayaw at kumakanta ang mga berdeng halaman. Nagkikinang ang dulo ng mga halaman. Nagbibigay puri sila sa ating Panginoong Hesus. Nakita ko sa bawat dulo ng mga dahon ay may mga diamante bawat isa. Pagkatapos, naglakad kami ni Lord Jesus. Nakita ko ang kastilyong ginto, nagkukulay yellow lahat. Ang solid wall ay ginto at ang hagdanan ginto pa rin. Ang bawat castle ay nagniningning at dito kami dumaan sa likod ng kastilyo. Puro ginto ang daanan. Umakyat kami ni Lord Jesus Christ sa mahabang hagdanan at sa pinakamataas na tuktok ng kastilyo. Nakita ko mula sa tuktok na pinakamataas ang mga gintong kastilyo na parang Golden City.
Nagkikislapan at nagniningning sa ganda. Sobra akong namangha dahil kakaibang ganda ang nakita ko. Dito ko nakita ang mga bahay at castle ng city ay halos lahat gold. Bumaba na kami at pumunta kami sa trono niya. Nakita kong sinasamba ang Panginoon ng maraming mga nakaputing bata, silang lahat. Nasa gitna ang ating Panginoong Hesus na sinasamba nila. Lahat ng tao doon ay kumakanta at nagbibigay puri ni Lord Jesus Christ. At tinataas nila ang mga kamay habang kumakanta. Napakaganda ng trono niya, ubod ng kaningningan at kaluwalhatian. Pinasyal ako ni Lord Jesus sa kanyang trono. Nakita ko ang twenty-four Elders of God na nag-uusap-usap sila at nakita ko si Father Abraham at ang iba pa. Lahat ng kasuotan nila ay puti at maliwanag at may nakabigkis na ginto sa bewang nila na parang sinturon. Ang bawat piping ng kanilang mga damit ay ginto din. Habang papalapit kami ni Lord Jesus Christ sa mga twenty-four elders na nag-uusap-usap at sobrang busy sa pakikipagpanayam. Biglang humarap sa akin sa ang isa at ako ay kanyang ni-welcome. Siya ay si Joseph, sabi ng Panginoong Hesus, siya ay gwapo at may balbas. At nakaharap sa akin na nakangiti at nakita ko ang ngiti niya ay napakaganda. Magkatabi sila ni Father Abraham na mukhang maliit kaysa kay Joseph dahil matangkad si Joseph. Pareho nila akong ningitian. Mukhang si Joseph ang leader ng mga twenty-four Elders of God. At pagkatapos, pumunta kami ni Lord Jesus sa isang dressing room. Nakita ko din ang isang kwartong napakaganda dahil pumasok kami sa bandang kaliwa pagkatapos ng twenty-four Elders of God. Nalaman ko na isa palang dressing room ang pinasukan namin. Tinawag ako ni Lord Jesus na pasok daw ako, kaya agad akong pumasok. So, sobrang ganda ang dressing room dahil tumingin ako sa taas ng ceiling at wall ay puno ng kakaibang design at decorations ng mga iba't ibang klaseng bato na nagniningning. Una, di ko maintindihan kung ano ang pinasukan ko. Noong nakita ko si Lord Jesus na may kinuwang gown at nagulat ako bigla.
Tapos, nakita ko agad na may bata na kasing edad ng six to seven years old. Kaya inisip ko na talaga na ito pala ang dressing room nila na sobrang ganda. Dito pala sila lahat nagbibihis. Pinakita ni Lord Jesus ang damit ng bata at gintong korona. Biglang nakita kong nakabihis na ang bata ng gown. Sa loob ng dressing room, maraming gowns at koronang ginto at may malalaking salamin sa harap din ng upuan. Nakita ko uli si Lord Jesus na may kinuwang koronang ginto galing sa lagyanan at nilagay niya sa bata na nakabihis na ng gown na pambata. Nagulat ako dahil yung bata na yon ay nakita ko na dati noong year nineteen ninety-nine noong umakyat ako ng langit. Nagtanong agad ako kay Lord Jesus kung sino po ang bata. Ang tugon ni Lord ay ako daw yung bata. Sobra akong nagulat at namangha at sinabi ko kay Lord Jesus kung pwede bang makita ang aking crown. Noong tinanggal niya sa ulo ng bata at pinakita niya sa akin, nagulat ako dahil sa koronang malaki at sa gitna ng korona ay may diamanteng sobrang laki. Pinakita nga ni Lord Jesus ang korona ko, may malaking batong diamanteng bilog. Ang sukat ay tulad ng dalawang thumb fingers at hintuturo kung pagtapatin ito. At lumabas na kami ni Lord Jesus at ipinasyal niya ako.